Ang mga anghel ay kadalasang nakikita bilang perpektong mga nilalang na walang kapintasan o kasalanan. Gayunpaman, kahit ang Bibliya ay nagpapahiwatig na hindi sila ligtas sa rebelyon at imperpeksyon. Ang pananaw na ito ay hinahamon ang ating idealisadong pagtingin sa mga anghel at sa kanilang kalikasan. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na diyablo at Satanas, ang mandaraya ng buong sanlibutan, inihagis siya sa lupa, at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. Apokalipsis Kabanata 12 verse 9. Isang makapangyarihan at masamang nilalang, na kilala bilang demonyo o Satanas, ay pinalayas mula sa langit at ipinadala sa lupa kasama ang kanyang mga tagasunod. Ibig sabihin nito, na wala ang mga masamang tao ang kanilang lugar sa langit. Tuklasin ang mga nakakagulat na baluktot sa mga banal na kwento sa Banal na Mga Kontradiksyon. Mag-subscribe ngayon at makatanggap ng mga kaisipang humahamon sa mga tradisyonal na paniniwala.